Okay, uh, good day guys, no? So rep na naman yung ating uh, pag-usapan ngayon, no? So tulad nito guys, mayroon kaming service dito na refrigerator. Ito po ay Samsung guys, no? Ang problema niya, ayaw makapagtigas ng yelo. Although may lamig, pero wala siyang yelo. No, ayan. So ito guys, nakikita natin, mayroon siyang leak dito sa kanyang filter dryer, no? So sa mga rep naman guys, madali nyo ma-identify kung may leak yan. Yung kapain nyo lang dyan yung mga area, yung mga pipes na kung saan yung may mga langis yan. Makikita nyo na kaagad yan guys na may leakage, no, yung uh, refrigerator. Kasi pag hinawakan nyo yan guys, yung mga pipes, makikita mo naman na naglalangis siya, no? So madali siyang makita yung leak pag nasa labas lang, no? Ayan. So ito guys, may leak siya, no? So na-check na namin to guys yung mga sensors nito. Ang reading ng mga sensors nito guys is nasa four point two. So good lahat guys, no? four point two yung reading ng mga sensors pagdating sa Samsung. Ayan. So na-check na rin natin yung mga fan. Okay, yung uh, heater, good naman. Nasa uh, four hundred fifty uh, ohms, no? So good yun. So yung sensor nito guys, nasa four point three kilo ohms yung reading ng sensor, no? Ayan. So ayan guys, nilagyan na natin yan ng freon, no? Napalitan na natin yan ng filter capillary. Ayan. So dito guys, uh, kung kayo po ay baguhan, no? Kung wala kayo masyadong idea pagdating sa pagkarga nito. Dito guys, makikita nyo pa lang uh, dito guys, oh. Pag ito guys, nagsimula na siyang magyeyelo. Yan, yung pipes na ito, magyeyelo na yan. Basta hindi nakalagay yung pan dyan. Uh, unti-unti na yan siya pababa. Ibig sabihin guys, goods na po yung karga nyo. Basta unti-unti na siya pababa yung pagyeyelo, no? So ayan. So isa din yan sa mga titingnan natin guys kapag para malaman natin na uh, pure yung lamig na binibigay ng rep, no? Kasi minsan uh, umaasa lang tayo doon sa hangin na binubuga, kinakapa-kapa natin. Minsan duda pa tayo baka kulang or sobra, no? So dito guys, buksan nyo siya para makita nyo, no? So itulad nito guys, ang kinarga namin dito guys, positive one, ayan, no? So positive one yung uh,
one point one.
pressure or running pressure na kinarga natin. Dito naman sa kanyang uh, amperes is nasa, naglalaro siya ng one ampere, no? zero point nine hanggang one ampere siya naglalaro, no? Ayan. So ang tip natin ngayon, no, yung paano mag uh, reprocess, no? Or <clears throat> tips kung paano mag reprocess ng R six hundred, no? So ito guys, kung mapansin nyo, guys, ang kanyang uh, rated uh, current, ayan, no, rated current niya ay nasa one point five amperes, no?
one point five
So one point five amperes yung kanyang rated, no? Pero ang ginawa natin guys, nasa one ampere lang tayo, no? Hindi natin uh, talagang sinagad yung one point five, no? Kasi guys, kapag sinagad nyo guys yung one point five na yan, uh, minsan nagkakaproblema dyan guys, no? Kasi yung compressor nahihirapan, no?
Okay na yan.
Nahihirapan yung compressors kapag sinagad mo siya, no? Hindi na bali medyo kulang ka ng konti.
Kasi, ha?
Huwag lang guys sumobra, no?
Hindi yelo niyan.
Kasi ang disadvantage lang naman ng kulang konti, medyo may konting delay lang yung paglamig niya, no? Sabihin natin kung kaya niya palamigin ng eight hours, uh, lumalamig siya ng ten hours, no? So walang maging problema guys, no? Kasi once na na-meet niya naman yung requirements na lamig ng refrigerator, ay magtutuloy-tuloy na yan, no? Kaysa pag nilagyan mo yan guys ng tama, magulat ka lang, yung compressor mo ay bibigay, no? So ayan. So ganun kami guys, no? Dekada na namin ginagawa itong refrigerator na ito, yung mga ganitong system. So ngayon lang tayo nakapag-share ng uh, ref, no? Ayan. So siguro sa sunod natin ng mga vlog, ituturo na rin natin, no, yung mga technique, no? Kung paano uh, gumawa ng mga refrigerator, paano yung mga troubleshooting, no? At para maiwasan natin yung back jive. Kasi marami talaga dito guys sa atin na uh, medyo nahirapan pagdating sa refrigerator. Nagkakaroon talaga ng back job yung mga refrigerator kung hindi mo siya talaga ma-analyze ng maayos at hindi mo siya ma-troubleshoot ng maayos, no? So tulad nito guys, ayan oh, pag kinapa mo itong kanyang drain pan, dapat guys mainit na ito na parang kape, no? Ayan oh. Yan, pag may tubig yan, dapat mainit na yung tubig diyan, no? Para kang nagkakape, yung init niya. Then yung sa ilalim niyan, ayan, tulad niyan, yung kanyang pressure, standby pressure niyan ay nasa, ay, ano yan, running pressure yan, no? Nasa positive one, no? So ayan, mainit na, no? So minsan guys, kahit sa pagkakapa lang guys, malalaman nyo naman, no, yung discharge line, kapag hinawakan nyo yan guys, na mainit na, na tipong hindi mo na pwedeng itagal yung kamay mo, good na yun, no? Kahit wala kang tester, um, kaya mo na siya itansya dyan, no? Basta once na umiinit na yung pinaka uh, copper or pinaka discharge line ng isang uh, refrigerator, ay goods na yan. Lalo na yung, at saka yung mga gilid-gilid guys, pag umiinit na, no? So yung mga technique guys ng mga sinaunang uh, method yan guys, no? Yung mga pang, yung kapa-kapa system yan, no? Na kahit kayo nagagamit pa rin, no? Kasi itong R six hundred guys ay masilan talaga ito, no? Kung hindi maganda yung pagka uh, reprocess mo guys, sigurado mag-back job ka, no? Pag nag-over ka ng karga guys, mag-back job ka dito. So hindi na baling kumulang ka ng konti, huwag ka lang guys mag-overcharge doon sa refrigerant ng R six hundred, no? Ayan. So, yun, no? Sana makabigay, makatulong itong uh, video na ito, no? Medyo hindi lang tayo nakapag-prepare uh, masyado pagdating dito sa refrigerator, no? Kasi ngayon ko lang naisip na uh, magkaroon tayo ng uh, content, no? Sa ganitong pag-reprocess uh, ng mga refrigerators. Okay guys, thank you. Bye-bye.
One, oh.